Hey guys, kung meron kayong 10,000 na budget para sa isang smartphone, meron ako limang smartphone sa inyo na mai-recommend na sa tingin ko magugustuhan nyo. Unang-una guys, itong si Blackview A200 Pro, dating kulang 12,000 yung kanyang SRP. Pero ngayon guys, makukuha nyo na lang siya ng kulang 9,000. Maganda na ang specs niya para sa may ganyang presyo ngayon. Then naka 6.67 inches AMOLED 120 Hz sa display yan with 108 megapixel na main camera. Naka 12 GB RAM pa, saka 256 GB na internal storage. Naka in-display fingerprint at 5050 mAh sa battery, saka 66 watts sa charger. Ang kaso G99 pa nga rin guys yung kanyang processor, pero kung sa design lang saka sa may display, saka sa may camera, at sa may charger, eh panalong panalo na yan. Dahil isa yan sa pinakamurang smartphone na meron ganyang klase ng display ngayon. Tapos sobrang konti pa ng kanyang bloatware. Pangalawa, kung medyo namamahalan ka sa may Blackview, ito guys si Tecno Pova 5. Sobrang mura na rin ngayon. Siguradong panalo ko rito sa may Tecno Pova 5. Then makukuha mo nga lang siya ng 6.1 ngayon sa may sale. Naka G99 yan, pero naka 6,000 mAh sa battery. Tapos naka 45 watts sa charger. Tapos 8256 na version pa yan. Masyadong sulit yan kung i-compare mo sa mga bagong labas sa smartphone ngayon sa ganyang price. Dahil puro mga naka G85 lang yung karamihan sa mga ganitong presyo ngayon. Lalong lalo kila Vivo sa kila Oppo. Just imagine guys, dating kulang 9,000 yung SRP ng smartphone na to. Pero ngayon, makukuha na natin siya ng 6.1. I think sobrang sulit nun. Kung ayaw nyo guys ng Tecno, nandyan din si Infinix Note 30. Hindi sila nagkakalayo ng presyo saka ng specs. Pangatlo guys, kung ayaw nyo naman ng G99, nandyan din si Redmi Note 13. Then naka Snapdragon 685 yan na processor at makukuha lang siya guys ng kulang 6,000 sa may 6128 na version. Naka triple camera yan na meron 108 megapixel na main camera, 120 Hz with Full HD Plus sa display, 5,000 mAh sa battery, saka 33 watts sa charger. Kung sa SRP nyo makukuha ang smartphone na yan, eh masyadong mahal yan. Pero kung sa may 6,000 lang, eh sobrang panalo yan. Dahil sa may display pa lang is naka-AMOLED na nga tayo. Madalang ang AMOLED display sa mga ganyang presyo. Madalas sa mga 8,000 pataas natin yan mga nakikita. At sigurado pa ang Android update kay Redmi. Pangapat guys, itong si Nubia Neo 5G. Dating kulang 9,000 guys yung kanyang presyo sa may 256 na version. Pero ngayon is makukuha na nga lang natin siya guys ng around 7,000 na presyo. Yan ang pinakamataas na Unisoc na makikita natin ngayon sa mga smartphone ngayon. Tapos naka 5G pa nga yan. Design pa lang is formado na agad at maganda. Saka yung bagong version yan guys, is same processor lang na mas mura ngayon. Magandang option din guys si Nubia kung sawa na kayo kila Infinix, kila Tecno sa kila Poco. Panglima guys, saktong 10,000 naman yung budget nyo ngayon sa isang smartphone. Wala na ako ibang marirecommend sa inyo. Ito na ang pinakamaganda at pinakamalakas na smartphone na rin na mabibili natin ngayon. Itong si Poco X6. Merong 15K guys na SRP yan pagka nga hindi siya nakasale sa may 256 na version.
Pero nga ngayon sobrang mura niya. Dahil makukuha na siya ng kulang 10,000 ngayon. Display pa lang is meron siyang AMOLED 120 Hz sa display. Tapos 67 watts pa na charger. At 51 mAh sa battery. Sa may 256 na version nga. Naka 64 megapixel na camera yan. At yan din guys, ang pinakamura naka Snapdragon 7s Gen 2 na processor nga na makukuha natin. Even pang gaming, pang multimedia, or kahit pang casual na camera. Maganda na ang smartphone na yan para sa may 10,000 na presyo ngayon. Yun yun guys, yung limang smartphone na sa tingin ko worth it bilhin ngayong sale. Palik na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!